Eto na naman mga idol, ang intro boys na tinatawag ng iba sa P B A na magaling lang sa quarterfinals, talagang nagtatap sa team standing. Pero pagdating ng playoff, semifinals, eh, road to Boracay talaga lagi. Yan po ang Magnolia Chicken Timplados. So nakita natin last season ng P B A kung ano ang nangyari sa kanila. So ito na naman, nagtap na naman sila, number one na naman, pitong panalo, walang talo. Pero saan na naman mapupunta ang Magnolia? Road to Boracay na naman kaya? Kagaya dati? Eh kasi nauulit lang ng nauulit kahit gaano kagaling ang import. Kagaya noon, ano? Halos dinumina rin ni Rako, ni Rakocevic ang P B A noon nung nasa Magnolia siya. Last season lang po yan. Pero pagdating ng semis, ayun, road to Boracay ang nangyari. Eh ngayon naman, itong si Tyler Bey, nagtatala ng mga monster performance at yung support ng local, grabe, no? Pero pagdating naman ng semis na naman yan, eh baka dyan na naman maulats, matalo ang Magnolia. So nasaan ba talaga ang problema? Nasa mga player? Nasa import? O reinforcement? O nasa coach? Or nasa buong kupunan? Kayo, ano ang palagay nyo mga Lodi? Sasampa kaya ang Magnolia Chicken Timplado sa semifinals or sa P B A Finals this season, or mauuwi na naman sa Boracay Cup? Magbabakasyon na naman sila kahit na napakaganda ng kanilang simula. Pitong panalo ngayon, walang talo.